Hindi pa po nag-a-appear yung ibang owners ng mga sasakyan. So we're a bit concerned na baka hindi pa sila aware na may ganitong incident. So we'd like to call on the public, no, those who are vehicles in this area, to please siguro check your vehicles para po to determine kung parte po ng mga nasunog itong sasakyan ninyo. At if in that unlikely incident po, no, unfortunate incident pong yan, siguro approach us dito sa MIAA. You can approach my office dito sa MIAA Admin Building so that we can establish a line of communication between them and of course itong ating private concessionaire.
For the benefit dun sa mga nakikinig sa atin sa 92.3 Radio 5 True FM, kausap po natin ang Manila International Airport Authority spokesperson na si Attorney Chris Bendijo. Si Chiqui Vergel po ito. Meron po ba tayong steps o mga hakbang na isinasagawa o gagawin para hindi po ito maulit?
Yes, ma'am. Ang ating GM po nagbigay po ng instruction. Ang isang fire truck po ng airport ay mananatili po doon sa area, no? Hindi po siya aalis hangga't mailabas na po lahat ng sasakyan dito. Pangalawa po, yung pong private concessionaire na nag-ooperate ng parking has been given instructions na talagang bungkalin yung lupa at tanggalin yung dry grass. To be fair naman dito sa private concessionaire, no, doon sa site, you will see meron na po silang naka-ready na pile of crushed rock, graba. Their intention was talaga pong tatabunan ito, kaya lang po na nangyari nga po itong incident na to. But the instruction from the GM is to make sure na wala na po talagang dry grass doon. Kasi po parang ang nangyari is yung grass fire, no, yung wild grass fire na nangyari sa ibang bansa. Ganun po kabilis yung pagkalat ng apoy kung kaya't ganun po karaming sasakyan ang nasunog.